Hello mga kasari! Welcome back to my YouTube channel, Mabel Galos. Sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, Mabel Galos, subscribe naman po at pakihit naman yung notification bell para maging updated pa po kayo sa aking mga videos pa na i-upload. Marami pong salamat! For today's video guys, tayo po ay mag-unboxing, unwrapping, kung ano man. So, atin na tong buksan. Yung iba dito ay nabuksan ko na kasi nga ito'y kailangan na talaga sa store, nabili na nga ng mga customer ko. So, hindi man siya fast moving, pero kailangan meron tayo nito sa ating tindahan. Pala, yung face mask pala ay fast moving talaga yan dito sa aking tindahan. So, ito nabudol tayo sa Lazada. Lahat to guys ay Lazada po. Uh, inad ko to cart ko siya ng sabay-sabay at ano, sabay-sabay din siyang dumating. So, ito ay worth two hundred forty-three. So, ipa-flash ko na lang sa screen guys kung magkano yung ating kikitain dito. So, fifteen na ano lang to, face mask. Uh, five pesos ang benta ko nito dahil ngayon ay magpapasukan na, ay mabenta na itong ating face mask.
Pabili.
Ano,
Iskendi nga po.
kahit naman hindi pasukan, mabenta pa rin ang face mask pero medyo hindi na gaano. Pero ngayon na magpapasukan na, mabenta na to, itong face mask. Kaya nag-ready na ako guys. So itong klase na face mask lang lagi ang binibili ko guys, yung ganito. Ayan, yung ganito. So, five pesos. So, malaki yung kikitain ko pag face mask at maganda ito. Ito lang nag-iisang store ang binibilhan ko. Lahat to ay binay again ko lang. Same store lang lagi. Kasi pag sa New Star ako bumili, medyo mahal. Kaya lagi ako sa ano, Lazada na lang. So, ito nga, nabawasan na, ay natanggalan ko na kasi naubusan na ako. So, ang una guys ay face mask. Tapos, naubusan na din ako ng aking lighter. So, itong lighter ay three hundred fifteen. Ay, three hundred fifty-three sa Lazada. fifty na siya. So, ang bintahan ko nito guys, nabuksan na rin siya dahil kagabi ay may bumili. Cricket ito. So, ito lagi, ito lagi yung binibili ko sa Lazada. So, nag-buy again lang ako doon sa, ano ko, views, all views. Ano ba yung tawag doon? So, ito.
Ito yung aking laging binibili sa Lazada. Cricket na lighter. So, ayan. May paiba-iba sila ng kulay eh. Ayan. Ayan. Iba-ibang kulay. Yellow, black, tapos green, tapos red, at blue. Yan guys. Yan. So, ito yung thumbnail. At ang sumunod naman natin guys na i-unwrap ay itong baraha. Ayan. Pacquiao ito. Same store lang din dahil uh, dito sa area namin ay malimit ang baraha. So, laging may upo-upuan. <laughs> Upo-upuan. Ah. Oh, instead na magmarites, sila ay alam nyo na yan. So, ito. Ang bintahan ko nito guys ay thirty-five. Mas mahal kasi ito sa New Star. Sa New Star ito ay, ang isa ay twenty-nine. So, ang bintahan ko nito ay thirty-five.
Te Mabel, pabili nga po ng R C.
At, ano? Wala kaming malaki maliit.
Malaki.
Wala kaming lahat mga kasalo. Walang mabilhan. Kahit saan. Kay Eritz, kay Ted.
Wala.
Wala nang natira kahit isa.
Ano kaya meron?
Wala. Mga maliliit, Sprite.
Wala rin?
Mm-mm. So, itong Pacquiao playing cards ay nasabi ko na ba? Magkano ito? Ano lang tong two hundred eighty-seven ang Pacquiao playing cards. So, thirty-five yung benta ko nito. Ayan. Hmm. Si Kuya. Nag-video ako eh. So, ayan. fifteen. Ay, ano pala ang laman nito, guys? Ah, ilan ba to? two, three, six, nine, twelve ang laman. So, six thirty-five ang benta ko.
Pabili.
Ano?
Milo nga po.
Milo eleven.
Isa.
Sukli mo ay nine. Ah, thank you. Yung last natin na i-unbox guys ay ano to? Ano sa'yo?
May violet kang Sunrox. Maliit lang.
Ah, uh, fifteen.
Toyo to Hazel. Ay.
Ano to? Ano to?
Paji bar.
Kulay.
Dilaw. Magkano?
nine.
Nine? Isang prutos.
O, ikaw magtinda, ako bibili.
R C daw.
Wala kaming R C. Ang layo naman sa Milo at R C. Wala kaming R C.
Ano na lang po?
Sprite.
Sprite tapos.
Sprite nga lang. Itong panghuli natin guys ay worth one hundred sixty-five. Mabenta din sa amin yung battery. Eh, since hindi na nga ako nakakapunta ng New Star, kaya sa Lazada na lang. So, sampu ang isa nito guys, yung double A. So, ito yung binili ko. Double A. forty pieces. Ayan. ten ang isa. Ayan. So, mas makamura tayo pag sa online. Same store dan same store din to guys, yung binilhan ko. So, sa mga baguhan pang may may tindahan dyan, so, may idea na po kayo kung saan tayo nabili ng mas murang mga paninda. Hindi man sila fast moving, pero kailangan meron tayo sa ating tindahan. So, yun lang guys. Yun lang po mga kasari ang aking video. Thank you for watching. At magsha-shoutout ako guys. Shoutout Team Loyals, Team Alex, Sir Nerve T V, Alex Family Vlog, si Cheryl Ledesma, si Fatima Dacolio, at mga Kabagsik T V, si Rabia thirty-one Vlogs, si Charlene Castillo, at sino pa ba? Papang Pugi Vlogs, at um, Simply Chi, at Ninya Sari Sari Store. Ayan. Nalimutan ko na yung iba. Tata Sari Sari Store. So, thank you for watching guys at supporting my channel. Team Loyals, Team Alex, Sis Maricel Gamboa, um, Mamsi T V ko. Ayan. Thank you for watching sa inyo guys. Bye!